Okay mga idol, magtimpla to, maglagay tayo ng yeast mga idol. Ito na yung ating pandesal mga idol. Lagyan natin ng yeast. Ito yung pandesal, 3/4 kilo lang. Lagyan natin ng asin, 3 kutsara. Tapos maglagay tayo ng sugar, 100 grams sugar. Margarine, lagay natin ng konti ng margarine, wala tayong timbangan. Depende na sa inyo mga idol kung anong ilagay nyo sa akin. Tubig at saka dairy cream. Lagyan ng tubig. Saka may dairy cream tayong natunaw. Depende na sa inyo kung anong i-flavor nyo. Yun yung pandesal natin mga idol. 3/4 kilo lang to. Haluin muna natin ng maigi. Yan, halo. Haluin na talaga natin para mahalo yung asukal saka yung lahat ng ingredients mga idol. Depende na yan sa inyo kung lagyan nyo ng gatas, kung lagyan nyo na ng itlog, kung anong ilagay nyo mga idol. Yan, haluin natin ng maigi. Lamasin na natin ng maigi. Siguraduhin nyo lang na naghugas kamay kayo mga idol. Yan. Yan yung pandesal natin, yung lutuin natin sa kaldero. Ayan, lamasin na natin ng maigi mga idol. Bago paalsahin natin ng ilang minuto, lagyan natin ng mantikang tunaw para kuminis siya. Idiin, tapos yan, patubuin lang natin ng 3 hours bago natin gawing pandesal. Yan, putulin na natin. Bastonin na natin siya mga idol. Ito na pagbaston, oh. Yan. Pagulong natin sa breadcrumbs. Yan. Yan binabaston, tatlong baston lang ang gagawin natin. Kasi 3/4 kilo lang to mga idol. Pagulong natin sa breadcrumbs. Ito yung pulbos na durog. Yung pinatigas natin na tinapay tapos dinurog. Yan. At paalsahin natin ng 1 hours. Pwede natin paalsahin ng 1 hour. Depende na yan sa inyo mga idol kung ilang oras pwede siya paalsahin ng isa't kalahati.
Sa akin 1 hours. 1 hours ko siya pinatubo. Ayan. Putulin na natin yung ating tinapay mga idol. Ayan itong pandesal natin. Putulin. Lagay muna natin. File muna natin ng maigi para magandang pagkaputol. Yan, hati-hatiin na natin yan isa-isa. Depende na yan sa laki sa inyong total pagkain naman yan mga idol. Pang merienda lang naman yan, hindi binibenta. Yan, sa amin binimerinda lang namin to. Habang walang trabaho, walang gawa sa bakery, gumagawa ako ng pamerinda. Putulin lang natin. Yan. Bawat isa. Wala nang timbang-timbang to kasi merienda lang naman to mga idol. Ilagay natin sa tray. Yan, huburan natin ng ano para di magdikit. Lagay natin. Yan. Lagay. Yan. Yan. Maya-maya patubuin natin ng 2 hours. Ayan, luto na. Magluto na tayo mga idol. Ayan na yung kaldero natin mga idol. Oh. Diyan natin iluluto. Yan. Kung wala kayong oven, yan gamitin nyo kaldero. Yan. Wow, luto na. Luto na. Yan, yummy.